Ayan guys, nandito kami sa aming pinagdadayuhan. Yan. Diba? Oh. Uy, kumalaglag tayo. Oh. Daan yan. Uy.
Ayun nga, nasa taas yun, no?
Oh.
Ito mo ha.
Ayan na. Ayan na. Tar Foundation. Tar International.
Laglag na yung pare ko.
Oh.
Lublob na, Padis! Ayaw niyo maglublob. Dapat may dala pala tayong readers dito, eh, no?
<laughs> Si Red Doors ka.
Sarap. Dapat dala pala tayo readers dito. Inom ka, Sir Ayan?
<laughs>
Readers tayo. Habang lumulublob. Kalimutan mo muna yung ano mo doon, yung palayan mo doon. <laughs> Mag-enjoy ka muna. Kalimutan mo muna yon.